Hello mga kapiks, kumusta? It's me again, Piks Vlog. Welcome back po na naman sa ating YouTube channel. So for today's video mga kapiks, pupunta na naman ako sa bahay ni Papa Lu, sa papa po ni mga kapiks. Kasi meron pong papagawang ano ata, tangkal ng kulungan ng baboy kasi medyo ipapaano niya kasi medyo masikip na daw, tapos yung <laughs> baboy daw malaki na. So papakita ko na lang sa inyo mamaya mga kapiks kung ano yung ipapagawa ni Papa Lu. So happy Sunday pala mga kapiks kasi linggo ngayon. Happy Sunday to all. And si mga kapiks, busy ngayon si mga kapiks kasi gumagawa siya ng puto na naman kasi may nag-order sa kanya. Yan, nakahalo na po siya, mix na po yan. Pag ano na pagluto. Nakatimpla na po yan.
Isasara ulit. Nakatimpla na po ito mga kapiks. So mamaya pa namang ano, 10, papadeliver doon. Maaga pa po.
10 daw. Kasi may birthday sa nag-order niyan. At kaibigan niya, tsaka Ninang yung ano, magbe-birthday.
ninang ko po.
So ewan ko kung happy-happy na naman si Mama Piks mamaya.
Siyempre po, once i-deliver, hindi ka naman, no, siyempre i-invite ka nila.
Tapos ako, dun ako sa papa niya, mag-aayos kami.
Doon siya kina Papa Lu.
Yan o mga kapiks, nandito na po ako sa bahay nila Papa Lu. Sa kina Mama Piks, ito po yung ano, pinapagawa ni Papa Lu sa akin. Gate ng ano, ng bagong kulungan ng baboy. So pakita ko po sa inyo. So yan, dito po pagawa ng gate si Papa Lu para sa bagong kulungan ng baboy. Yan. So bagong ano pa lang ito mga kapiks sa palitada. So yung nag-ano nito, yung kuya naman ni Mga Piks, si Kuya Loloy. Yan, bago ano po yan. Pang isang baboy. So ganyan na po kataas, tapos yung kulang na lang dito, gate. Yan. Tapos may finishing pa yan. So yung ano, ayanuhin ko yung ano dito, yung bakal gate. So ayan, tara. Gawa tayo, let's go. At meron na po dito si Papa na ano, na nakabuo na frame. Doon po to sa isang ano, sa isang kulungan ng baboy niya doon sa nasa loob kasi yung dating ano niya, kulungan baboy. So pinalabas niya para doon na sa labas yung ano, kulungan. At ito tinanggal lang to pero dudugtungan ko kasi maliit. Hanggang dito yan, dito. Diskartehan ko na lang yung ano, yung mga ano nito. May dudugtong dito, tapos may dadagdag na lang, tapos tatanggalin yung ng mga ano, apat na nakalagay. Sa lagyan ng bisagra at saka lock.
So, yan, naka-prepare na po ako ng gagamitin ko. Yan. So, yan. Let's do this, mga kapiks.
At yan ho, natapos ko ng gawa ng gate yung ano, pinakakulungan ng baboy. So ayan, nakabit ko na rin po. Nut lang yung bisagra niya. Tapos yung padlock na dalawa. Pinadalawa lang ni Papa kasi yung baboy malaki na, baka kasi <laughs> isa lang maano, mabuksan. So ito, tibay na po. Yan, tapos din. At meron pa pinapano si Papa yung ano, yung ano naman ng manok. Pinakatungtungan ng manok. Yun na yung last na gagawin ko ngayon. Ayan, try na natin yun. Let's go. At ito yung last na anuhin ko. Ayan, pinapaano ni Papa kasi ano, marami ng ano, parang tauy, kalawang, kailangan ng palitan. Putulan ko dito, tapos iano ko dito, iuusog. Pati dun. Yan yung last. Tapos yung kanina, inano ko rin ito. Winelding. Nilagyan ng hawakan. Yan. Pati yan. Gawa din ako nito kanina. Pang ano to, pang ano sa lupa. Pang bukal. Bukal ng lupa. At ito yung last. Ayan. Let's go.